Dati pa raw binabarat ang mga magsasaka sa kanilang palay, wala man, wala pa man ang price control sa bigas na utos ng pamahalaan. Kaya paano pa raw kapag nag-peak ang anihan kung kailan mas marami ng ibinebentang palay? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
Sa pagpapatupad sa price cap sa bigas ng gobyerno, pagkalugi ang daing ng mga retailers. Pero kung mga nadehado lang din naman ang pag-uusapan, hindi mawawala yung mga nagbanat ng buto sa pagsasaka ng palay para maging bigas. Ipinapakiskis na ng magsasakang si Tatay Jose ang inani niyang palay sa Pandi, Bulacan. Ito ang paraan para maging well-milled rice yan. Sa ngayon, seventeen pesos ang kilo ng palay, mababa kumpara sa average na nineteen pesos na base sa datos ng P S A. Sabi ng Department of Agriculture, kapag nag-peak na ang anihan ay sasapat na ang stock ng bigas at bababa ang presyo nito. Pero para kay Tatay Jose, kapag marami na silang nag-aani ay mas bababa rin ang bentahan ng kanilang palay. Kaya pihadong lugi sila dahil sa mataas na puhunan.
Pagka yung sa presyo ngayon na pinatutupad na seventeen pesos ang sariwa, eh lugi kami mga magsasaka. Kasi ang puhunan ay malaki. Dapat kung tutusin para kami kumita, ang, ben, ang benta namin ng palay dapat ay mga twenty mahigit.
singkwenta mil kada ektarya ang puhunan nila, kaya kahit isagad sa labing-walo pesos ang kilo ng palay, kung hindi lugi, baka raw balik puhunan lang ang mangyari. Wala naman daw silang magawa dahil ang millers o bumibili ng palay ang nagtatakda ng presyo. Kung tataasan nila ang benta, baka naman daw hindi bilhin at hindi mapakinabangan ang inani nilang palay. Makakabawi raw sana sila kung abot kaya ang presyo ng mga gamit sa pagsasaka.
Mataas ang fertilizer, yung mga gamot na ginagamit, pati labor ay mataas. Eh, doon nagmumula yung nalulugi yung magsasaka eh. Dahil malaki puhunan.
Pero ang isa pang dinadaing nila, kung ngayon pa lang binabarat na sila, mas lalo raw sigurado kapag kasagsagan na ng anihan. Sa ngayon daw kasi hindi pa nila ramdam ang epekto ng ipinatupad na price cap sa bigas. Kaya hiling ng isang grupo ng mga magsasaka, tulungan sila ng gobyerno.
Hindi naman pinabababa ng gobyerno yung presyo ng inputs. Ang pinapababa niya at nilalagyan ng cap ay yung presyo ng bigas mismo doon sa retailer. Eh siyempre, malulugi yung mga retailer niyan. Hindi naman nila kinokontrol yung, yung benta ng mga supplier ng bigas eh. Ang mahirapan nito ay dalawa. Eh, itong mga mag, uh, magbebenta ng bigas doon sa pamilihan at saka itong mga magsasaka.
Ayon pa sa grupo, para magkaroon ng kita ay dapat umabot ng walumpu hanggang isandaang kaban ng palay kada isang ektarya ang ani nila. Pero posibleng abutin lang daw ito ng nasa anim na pung kaban ng palay dahil apektado ng panahon ang kalidad at dami ng ani. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.